Girls, ang cool, di ba? Tapos na sila ng mga basketball players. Yes, yes, yes. Mag-party na tayo. <laughs> Ang tagal ko nang hinihintay to. Grabe. So anong problema?
Sige Romeo, sabihin mo, sino sa kanila? Yan, uncle, sila.
Boys, anong problema nyo?
Hoy kayong dalawa, gusto nyo ba makick out?
Walang pwedeng mang-away kay Romeo, okay? Naintindihan nyo? Smiley, anong sinasabi nila?
Diana, tanungin mo si Romeo.
Teacher Mike, Romeo, ano bang nangyari? Girls, wag nga kayo makipagrelasyon sa mga boys na yan. Iwasan niyo sila. Coach, anong ibig mong sabihin? Ano ba talaga yung nangyari? Boys?
Yan, yung dalawang yan, pinagtitripan tong si Romeo. Tapos, ayaw siya paglaruin sa basketball court. Oo, uncle, lalo na yan si Smiley. Paalisin na yan dito.
Smiley, di ba sinabi ko na sa'yo na wag mong pakialaman yang si Romeo?
Bakit, Diana? May gusto ka kay Romeo? Bakit ba pinagtatanggol mo siya?
Smiley, ayaw lang kitang mapahamak. Hindi mo ba naintindihan? Pamangkin siya ni Teacher Mike. Hello guys, kumusta? Hello, Teacher Mike, kumusta? Wow, Teacher Mike, mukha yatang meron ka ng love life.
Nagtitate na sila, ang bilis naman. Guys, walang malilate, okay? Sunod na kayo.
Cheerleaders sa gym. Ano? Si Teacher Mike in a relationship? Leila, kalma. Si Teacher Mike lang yan.
Tara na nga.
Bakit nagpapanik ka?
Diana.
Girls, narinig niyo yon? Makinig ka, Romeo. Kapag na-kick out si Smiley dito sa school, malilintikan ka sa akin. Hindi ka magkakaroon ng masayang buhay.
Diana, hindi rin ako masaya kung wala ka. Alam ko short kayo ng 20,000. Tutulong ako.
Oh, wow! Diana, pumayag ka na! Kunin mo na yung pera sa kanya, please. Girls, hindi ba kayo nag-iisip? Nasa trouble si Smiley ngayon dahil sa Romeo na yan. Ayoko. Pero Diana, kailangan na kailangan natin yung pera para sa country house.
Ano, Diana? Kailangan mo ba ng 20,000?
Oo, kailangan ko.
Okay, bibigyan kita.